Hello, halika kayo, mamasura tayo. Mm, merong mga manikin.
Oo, andyan, oh, lakas. Ang dami na. Basura dito. Hmm.
Uy, may mga may mga tubig, inang. Kunin. May mga tubig. Sarado ba doon, inang?
Ini yan, ini yan.
Sa kabila, kasi baka mahulog yung mga basura ba? Uy, ang daming tubig. Tubig daw, tubig. Ay, mama mia.
Tubig na malinaw yun. Oo.
Mhm.
Baka yung may halo.
Hindi.
Hindi masarap.
Ano, kaibigan? Ang dami, ah.
Hindi tayo makyat dito mamaya.
Hindi. Tingin-tingin doon kasi kung ano, merong, ah. Ito ang may timpla. Strawberry with, ano daw, luya. Oh, mayroon. Oo. Mm. Tubig, tubig. Basura, basura. Basura. Ha?
Hindi mo lang dito.
Mm. Asan? La. Ano to? Mask.
Ah, wala na. Wala. At least hindi tayo nabuki. Ay, mabigat yan, Ina. Ako na. Ako na, ako na. Hiu, hiu, hiu. Itlog. Mga itlog dito, mga kaibigan. Mga itlog. Mga itlog. Ito mga kaibigan, hindi na to. Kasi hindi naman malamig.
Itlog, itlog, itlog ko do.
Ito. Basura. Basura ng bansa. Parang meron eh. Bukas. May mga ice cream. Dito mga itlog mga kaibigan. Basura, basura. Yung legit mga kaibigan, hindi na malamig. Okay. Ano lang ba? Ayan na. Nagtatapos ang ating pamamaalam. Hmm. Wala na. Wala na. Yan. Meron pang spider. Ah, basura na yan, ina. Uy, may maraming itlog din. Hmm. May nahakot tayo mga kaibigan. Nahakot, nahakot. Yung mystery bag na natin to, ina. Dadalhin na natin to. Hindi, mga bread pala yan.
Mga bread. Kulit. Kutsara. Kaya pala mabigat. Hmm, mm, mm, hiling ko. Ano to? Himalayan. Oh, dadalhin ko yan. Pink salt. Kuko. Kuko ng agila. Wala na. Mga bread. Ayan, meron tayong baby. Basag yan. Ay. Ito mga ano to? Laundry detergent. Mabukas na. Wala nang pag-asa. Ito pa mga usap. Ay, hindi man ito matanggal. Nasaan? Coconut body oil. Ayan. Ayan. Natunaw na ang chocolate. Wala na. Wala na. Ay. Hello? Grabe ang kabukyaan natin ngayon mga kaibigan. Puro bukya na lang. Oh, bukya din tayo dito. Bukya. Puro bukya na lang. Ano to? Bukya. Halos wala lang talagang laman.
Walang laman. Puro kabukyaan.
Kapukyan ah.
Ay, nana, basura.
Basura na yung, yung ito.
Ayaw. Ayaw ko niyan.
Galing sa ano.
Ayun na, inang. La.
Wala.
Basura man yan. Basura puro. Hello, malapit kaming nabukya ni Inang. Pero hindi naman sa talaga siya bukya. Kahit papano, meron din kaming nakukuha. Ayan yung mask. Corn. Ito yung mga juicy fruit. Yung mga gum. Ito, inang, tubig talaga ito, inang. Wala itong halo.
Ah, walang, walang lasa.
Walang lasa siguro.
Walang halo.
Tikman nga natin.
Ah.
Purified water. Oh, walang halo yan, inang. Oh, di ba? Oh, may tubig din tayo eh. Mahal kaya yung tubig na yan. Sa fruit natin. Dalawang pack ng juicy fruit. Juicy fruit. Ay, ito pala para sa
Basta.
mm, inang juice. Aning, aning, aning. Aning, ano ito yung tea? Parang tea ata ito kaya ko kinuha kasi titingnan ko nga iya. Strawberry cold brew. Parang tea. Mm, parang, may, oh, na, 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 may bukas. Na, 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 na. Ano ito? Himalayan.
Oh.
So,
Kung gusto mo magku mangkukulam na yan.
meron na tayong pangku kukulam talaga.
Basta siguro ito.
Butas ito, ina.
Ah, sige.
Tapos na yan. Ito, may nakuha tayong sabon. Hindi na namin binibidyo-video pa yan. Yan lang talaga. Sabon natin.
Mm, pang-ahit ni lakay mo.
Hmm, meron naman kaming yung ano inang electric. Electric na pang-ahit. Ano pang meron? Oh, meron pa tayo nakuha ng mga bag. Ito, ito siguro mga thirty cents sa tindahan na binibili. Ng paper bag ba? Wala naman plastic dito ngayon.
Anim.
Paper. Oh, meron tayong anim na anim na itlog.
Hmm.
Oh, ganito to mga kaibigan, organic talaga iyan. Oh. Yung ang mga manok ay hindi naka ano, kulong. Palakad-lakad lang sa farm. Kaya ganyan, tingnan nyo, oh, ganito. Oh. Ay, ang gaganda.
Malinis.
Hmm.
<laughs>
Ganyan. Oh, di ba? Tingnan. Oh, brown egg. Organic. Organic yan mga iha. Oh. Na, isang dosina yan. Pero ganyan talaga yung mukha sa loob.
Wala, hindi, walang basa.
Oh. Diba? Eh, hindi naman kami nabukya ni Ina.
Mm-mm.
Walang bukya talaga sa nangyayari. Oh, dito oh. Marami pa kaming ano dyan. Marami pang mga biyaya. Kasi, kasi mga kaibigan, iba-iba ang ano.
Two, four, six, sampu.
Iba-iba ang panahon. Kaya nga, lagi mong dadalawin kasi hindi mo, may mga sorpresa talagang maghihintay sa'yo. Oh, ayan ang yung mga tubig namin. Oh. Juicy fruit. Ayan, may mani. Mm. Kaya na ng aso. Mm. Yung ano namin, yung itlog. Bag. Ayan. Sabon. Ayan po mga kaibigan. Ganyan lang ang ating, oo.
Ano pang gusto mo yan?
Ganyan lang yung itlog talaga. Oh, ang sarap yung i-ano, i-boiled egg ba? Hard-boiled egg.
Hmm.
Oh, meron pa tayong isang ano dyan, oh, corn chips.
Dalawa.
Pang ano ng blood pressure.
Yung
Blood sugar. Hmm. May kandila tayo doon na piki. Yung kandila na hindi talaga, hindi talaga sisindihan. Ah, may paper bag. Sino bang gusto ng paper bag?
baterya yan, ano?
Ayan. Yung kandila.
Baterya. Oo.
Parang, parang baterya ata.
Baterya.
Oh, ayan. Ayan po. Basta di na lang nabukya. Swerte. Mayroong baby tayo dyan. Manika. Bye-bye.
Bati- baterya ito.